On until you are advised to remove it. In case of emergency.
Kami hindi payagan na mag-work.
Due to the potential risk of fire.
Kuya Jay, saan yung punta mo? <laughs>
Nahiya naman ako sa iyo, Ate Red.
Documentation?
Ako sa Clark, no?
Saan punta nyo?
Oh.
Sa Manila.
Ano? <laughs> Anong meron?
Nag-risk.
<laughs> Ano bang gagawin nyo doon?
Maglalaro daw si, ano, J D.
Sa, ano yan?
Ano yun?
Bike yan? Or badminton? <laughs>
Ano, ano ba niya ba ito?
Tour of Clark.
Oh.
Ah, rin na sila.
Dahil
<laughs>
Ang tayo.
Ayun na si Kuya Jay. Kondisyon na? Kondisyon na?
Oh, gutom ba? Kailangan ng carbulon.
Ang gutom pa? Carbolon.
Kailangan ng pwersa para matunaw.
<laughs>
Eh? Bal ano na kondisyon mo? Tingnan ko may ugat. Ah, walang ugat.
Ah, wala. Siklista J D, hi! Wave ka naman dyan.
Hi, sponsor.
Oy, sponsor ka.
<laughs>
Si Siklista Dodo. <laughs> Punta pa kaming Clark, Pampanga, no?
Ate Red, pautang naman.
Eh.
<laughs>
Wala akong pera.
Igo.
Napadaan kami U S T, guys. Saglit lang. May kukunin lang kasi si Tito Jojo eh. Labas mo na yung camera.
Pwede. Ay, hindi ko, ano, hindi ko, hindi, wala ko inspo.
Mag-practice ka na. Wala ka. Ato! Ano? Yun oh.
Ay, hello.
Ano?
<laughs>
Tanggalin mo yung palo mo.
Uy, may nagtagalog. Lumabas yung Tagalog.
May Tagalog
<laughs>
Tanggalin mo yung ano
na si...
Ayun na.
mo.
<laughs>
May Tagalog na si Dudu.
Lumabas na sa maleta yung mga Tagalog words nila. Ayun, picture-picture muna. Parang afam na naligaw dito sa Manila, guys.
Nakalagay siya.
Si Dodo, labas mo na yung mga Tagalog mo dyan. Dito yung registration bukas, di ba?
Ay na, hindi pala, hindi na,
<laughs> Hindi na malayan.
Hindi tayo naka...
Hindi na pindot.
hindi na pindot. May, may big, big pala to. <laughs>
Kala ko na umakyat na eh.
<laughs>
Kala ko rin na.
Hindi pa pala ito na.
Stuck up.
Gatrangko din ba?
Picture ko kay padala ko kay Randy.
Ang ano?
Na I'll be a good boy.
Yee! Oh, Kuya Jay, mag-room tour ka muna.
Pwes ga.
So yung mga siklista namin, andito po, naka-check-in. Bukas may registration dito. Bago sila pumunta ng New Clark City kung saan sila bibitaw <laughs> bibitawan. <laughs> Ang sama naman ng Tagalog ko kung saan nagsisimula yung race.
Hindi, hindi, hindi kami bibitaw, Ate Red. Hindi kami bibitaw sa trangko.
<laughs> Eh yung isa niyong kasama.
Jayco naiwan pa sa ano, sa Makati.
<laughs> Kuya Jay, ano ba yung dala-dala mo? May training ba yan?
Ay, nagpapalakas to. Oh, tingnan mo.
Palakas ng?
Oh, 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 oh.
<laughs> Di pa lumalabas yung mga barikos mo.
Hindi na, malapit na lang oh. Mga three hundred meters siguro, lakad kami sa labas para diretso na. Hindi gani na <laughs> wala na kami nagkwansulod.
Oh, nag nag-ilonggo. <laughs> Ginabidyoan na gulpi lang nag-ilonggo.
Ara na, nakita na namin yung one, yung daan.
<laughs>
Nandito na, ari na. Ari na sa may Park East. Sa Park East parking pa lang kami.
Okay pa ba yung kamay mo? Malayo-layo na yung nilala- nilakad natin.
Wala, namatay na.
Yung
Namatay na.
nag-blue na yan. Hoy!
Namatay, oh.
Wala nang dugo. <laughs> Tagalog.
Ako mo. Wala. Makaon lang kami. Kaon sa liwat.
Tara na, makain tayo.
Yang matulog na ko yata ang ang bike
Oo.
Ano ba dali?
ipasulod ka na lang atan sa
Yung bike nyo.
Ito sa sasakyan namin.
<laughs>
Hindi pag-imix lahat. Kung Tagalog, Tagalog.
si Tita Jojo, si Joshua.
Kaya ano, ibaba namin muna yung bike.
Oo, ibaba mo.
Uy, baba muna natin. Di, sige.
Saan yung bike natin?
Basang-basa ka na, Kuya Jay.
Ito ako.
Mamaya na kami kukunin.
Ano ni?
Ang bike na malakas.
Mukhang gitara. Mukhang gitara man eh.
Super to eh.
Ano ni bike bag?
Hiniram ko kay Bartoy.
You diwa tayo.
Sama kami oh.
So,
Kumuha kami doon sa kanilang bahay.
ano i-storage na lang ne?
Ano?
Or
Sorry, sana eh.
Storage na lang na. Sige ko lang storage mo.
Yung makaon ta.
Oo, makaon.
ate, sige.
May lunggo lang ko yung gyapon niya.
Kaya mag-select ka na sa storage, kuha lang inamon. Kita na lang mamaya kukuha.
Ikaw, matulog ako.
Ah!
O, Kuya Jay, ano yung plano mo ngayon?
Matutulog na ako.
May trabaho pa mamaya eh. So, bukas pag-uusapan nila kung ano yung plano. The game plan for tomorrow. Sige, good night. Mag-goodbye ka na. <laughs>
Ano? Good night.